Panalangin sa gabi. Panginoon naming Diyos, mahal naming Ama, lumalapit kami ngayong gabi sa iyong paanan. Nasa iyo ang mga salita ng buhay na walang hanggan. Ikaw lamang ang nakakaalam ng aming mga pangangailangan, at ikaw lamang ang makapagbibigay sa amin ng aming pangangailangan sa araw-araw. Ikaw lamang ang makapagbibigay sa amin ng patnubay, karunungan, tulong, aliw sa kalungkutan, kapatawaran sa kasalanan, at buhay na walang hanggan. Kami ay yumuyuko sa iyong paanan ngayong gabi, batid na wala kaming pangangailangan ng anumang uri na hindi mo maibibigay. Maaari kang gumawa ng probisyon para sa aming mga pangangailangan sa katawan. Maaari mong ibigay ang lahat ng kailangan namin para sa aming physical at espiritual na buhay. Diyos ko, kinikilala ko na walang imposible sa iyo, at ito ang dahilan kung bakit nais kong iharap sa iyo ang mga hamon na kasalukuyang kinakaharap ko na tila hindi malalampasan. May mga mahirap talagang sitwasyon. Sa makatuwid, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang kalusugan ng mga dumaranas ng karamdaman, mga nahaharap sa mga problema sa pananalapi, mga legal na problema, o mga hamon sa trabaho. Alam kong pinupuno mo kami ng iyong pagmamahal at lakas, at ginagawa mo ito ng may dakilang kapangyarihan. Habang nagbubukas ang gabing ito, inilalagay ko ang aking sarili sa iyong mga kamay, at inilalapag sa iyo ang lahat ng mga pangarap na namamalagi sa aking puso. Salamat sa araw na lumipas, at sa bawat mapagmahal na biyayang ipinagkaloob mo sa akin. Panginoon ko at Diyos ko, pumupunta ako ngayong gabi na may pusong nagpapasalamat upang hilingin sa iyo na pagalingin ang lahat ng sugat na idinulot sa akin ng iba't ibang sitwasyon sa araw na ito. Nais kong maging payapa at makapagpahinga ng buo, at magagawa ko lamang yun kung bibigyan mo ako, aking Diyos, ng magandang kalusugan.
Tulungan kaming gawing mas banal ang aming tahanan, mas mapagmahal, mas totoo at dalisay, mas puno ng inspirasyon. Manatili ka sa amin ngayong gabi. Maging panauhin namin ngayong gabi. Bigyan mo kami ng mga pagpapala sa pagtulog. Ihanda mo kami para sa isang bagong araw at bigyan kami ng mga bagong pagpapala kapag ito ay nagbubukas. Hinihiling namin ang lahat sa pangalan ng aming tagapagligtas, ang aming Panginoong Hesus, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.